Resibo, walang lusot ang may atraso. Ang mga resibong nakalap ngayong hapon. Mga insidente ng pag-akyat bahay sa Pasig at panloloob sa Antipolo, iisa lang daw ang salarin. Ang pagnanakaw ng suspect, na-hulicam, kuyang akyat bahay, ang tindi mo! Pangarap na magandang kinabukasan sa Poland ng dalawang lalaki na purnada dahil ang kanilang kausap, illegal recruiter daw pala. Fly away na sana, sumadsad pa.
Ang in-expect na sir ba nga makaka-abroad na ako tapos ito palang nangyari.
Kasama ang resibo, nagsagawa ang C I D G A T C U ng isang entrapment operation upang madakip ang suspect. Matigil na kaya ang hindi umano'y panlilinlang ni ate? Anumang reklamo, bibigyan tugon. Bawat hinaing at problema, hahanapan ng solusyon. Ito ang bago ninyong sandigan, hindi palalampasin ang mga tiwali at maling gawi. Dito, walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hahanapan natin ang resibo. Magandang hapon, ako po si Emil Sumangil. Isang lalaki ang tila pusang tahimik na umakyat at pumasok sa isang paupahan sa Pasig. Habang himbing ang lalaking tenant, tinangay nito ang cellphone, wallet at iba pang gamit. Mabuti na lamang huli sa C C T V ang buong pangyayari, kaya hindi magtatagal, huli ka na rin, kuya! Humingi ng tulong sa resibo si Rodel Abria, tatlumpung taong gulang, ukol sa nangyaring pagnanakaw sa kanyang apartment sa Nagpayong, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Habang mahimbing ang tulog ni Rodel, makikitang bumukas ang bintana sa ikalawang palapag ng kanyang inuupahang silid. At ilang sandali pa, may pumasok na lalaki. Malapusa itong tumuntong sa lababo ng kusina at saka nilapitan ng biktimang si Rodel. Tila chinecheck ng suspect kung mahimbing ang tulog ni Rodel. Nang makasiguro, nagsimula na itong magkalungkat ng mga pwede niyang manakaw.
Bali yung pinulot niya po rito ano, kala nila cellphone, power bank po yun.
Batay sa timestamp ng C C T V video, ganap na alas dos ng madaling araw na ganap ang krimen. Makikita po ang suspect mula doon sa bintana, bumaba dito po sa mismong tulugan ng biktima. Susunod niyang kukunin ang wallet o ang pitaka ng biktima na nasa ilalim po ng kutsyon. Tila ba maaalimpungatan ang biktima? Babalikwas po siya mula sa pagkakahiga at ang suspect pumasok doon sa kabilang kwarto. Sa panayam ng resibo sa biktimang si Rodel at kanyang partner na si Janine matapos ang insidente, wala raw siyang kamalay-malay na nilooban na pala siya.
Hinihintay ko yung alarm ng cellphone ko. Kinapa ako sa tabi ko, sa ano, gilid ng kutsyon. Wala. Tulad ng wallet ko, wala doon. Doon ako nag-ano, humingi ng Tulong sa may-ari ng bahay na para kontakin siya, makita sa C C T V footage yung ano, nangyari. Tapos doon ko na kumpirma na may pumasok na sa bahay.
Nang i-upload nila ang video, nalaman nilang may nakakakilala pala sa suspect.
May mga nagtitip kung nasaan siya. May mga nagsisend po ng video, katulad nung nakaraan, nasa Kalawaan daw po siya.
Tatlong araw makalipas ang panloloob, minabuti na nilang pumunta sa presinto. Kaya noong September twenty-five, twenty twenty-three, kasama ang resibo, nagpunta sa P N P Pasig City sina Rodel at ang kanyang partner para magsampa ng kaso. Pero ilang sandali pa ang lumipas, dumating ang ina ng suspect. Sinubukan naming makapanayam ang ina pero tumanggi siyang magbigay ng anumang pahayag. Pero ayon sa kanya, hindi raw siya pumunta para depensa ng anak, kundi para tumulong na maipakulong na raw ito.
Hindi po ako nakukonsinti sa anak ko kasi gusto ko talaga po makulong yung anak ko.
Napag-alaman ng resibo na naglabas-pasok na pala sa kulungan ang suspect na kinilalang si Ronel Baltasar. Nakasuhan na siya noon ng resistance and disobedience to person of authority.
Lahat tayo may pagkakataon magbago eh. Baka doon sa gagawin natin yun, doon siya magbago.
Para hindi na rin po mangyari sa iba yung ginawa niya.
Hindi raw sumipot noon ang suspect sa mga pagdinig, kaya nitong January sixteen, twenty twenty-four, naglabas na ng warrant of arrest sa Pasig City R T C Branch number seventy-one laban sa kanya. Pero ang suspect, no show pa rin daw. Ma'am, ituro mo nga sa akin. Sa camera natin, nasan ho yung mga C C T V camera ho nakalagay?
Andito po yung camera.
Ayun.
Dito po siya unang nakita.
Humigit kumulang isang buwan mula nang maitala ang insidente na nakawan sa residential property na ito sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Isa pang insidente ng pagnanakaw ang naitala naman at nai-report sa mga otoridad sa lungsod ng Antipolo. Isang buwan matapos ang pag-akyat bahay ni Baltasar sa Pasig City, isa namang panluloob ang nangyari sa Cogeo Antipolo. Kwento ng biktimang si Police Staff Sergeant Gilbert Arquero, October fourteen, twenty twenty-three, umuwi siya galing ng duty sa Antipolo Police Station number two. Pagdating niya sa bahay, napansin niyang nawawala ang kanyang aircon na inilapag niya sa sahig.
Napansin ko yung aking aircon na tinanggal ko pansamantala na nakalagay sa labas ng aming bahay, eh, nawawala. Nagtanong-tanong ako, una doon sa asawa ko, wala daw silang nakita kung sino kumuha. Kaya nagtaka po ako.
Sa kanyang pag-iimbestiga, may ilan daw siyang kapitbahay na nakakita sa dalawang lalaki na may bitbit na aircon palabas ng kanyang bahay.
Nagtanong-tanong po ako sa kapitbahay hanggang sa nasalubong ko yung nakakita. Ayun, tinuro niya sa akin kung saan makikita yung dalawang suspect.
Dito po sa ilalim, dyan sila pumipwesto. Mga alas tres po ng hapon nung kinuha nila yung ano, yung aircon.
Naabutan pa raw ni Gilbert na pinipira-piraso na ng mga ito ang kanyang aircon.
Naibenta na nila yung ibang parte. Ah, bali, wala na rin mapapakinabangan dun sa nakabalik eh, kasi yung kaha na lang at saka yung mga hindi pa nila nababaklas.
At dahil pasok pa sa twenty-four hours mula nang gawin ang krimen, si Sergeant Gilbert na rin ang tumayong arresting officer sa suspect na kinilalang si Reggie Baltasar. Nako mga kuya, pulis pa ang dinali nyo!
Ang ginawa namin, dinala namin sa police station para sampan na lang ng kaso.
Samantala, nagbagong taon na pero patuloy pa rin daw na pinaghahanap ng Pasig Police ang suspect na si Ronel na nahulicam ang pag-aakyat bahay. Noong September twenty twenty-three, humingi ng tulong sa Resibo si Rodel Abria, tatlumpung taong gulang, ukol sa nangyaring pagnanakaw sa kanyang apartment sa Nagpayong, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Makikita po ang suspect mula doon sa bintana, bumaba dito po sa mismong tulugan ng biktima. Susunod niyang kukunin ang wallet o ang pitaka ng biktima na nasa ilalim po ng kutsyon. Nagbagong taon na pero patuloy pa rin daw na pinaghahanap ng Pasig Police ang suspect na si Ronel na nahulicam ang pag-aakyat bahay. Kalaunan, natuklasan nila na may valid reason naman pala kung bakit hindi ito nakakadalo sa mga pagdinig.
Kaya pala hindi namin siya mahanap, siya na po ay nakakulong na po sa Antipolo City Jail.
Napag-alaman ng mga pulis na ang lalaking kinasuhan ni Rodel ng robbery na si Ronel Baltasar at ang lalaking nakaharap sa kasong theft dahil sa pagnanakaw ng aircon ni Sergeant Gilbert na si Reggie Baltasar ay iisa lang.
Yung warrant po na uh, nilabas laban sa kanya ay sinerve po namin doon sa Antipolo City Jail.
Sa kasong theft din ho yun.
Uh, robbery po, robbery.
Ah, robbery naman.
Opo. Uh, gumamit po siya ng ibang pangalan doon sa Antipolo.
Ah.
Kaya lang, nung binalidate po ng Pasig P N P, uh, base ho sa kanyang pictures at sa description, sa mga tattoo sa kanyang katawan, ay na-confirm po namin na ito po ay isang tao lamang.
Ah. Kaya naman itong February twenty-seven, twenty twenty-four, inihain na kay Ronel slash Reggie ang warrant of arrest sa loob mismo ng Antipolo City Jail.
Ikaw ay inaaresto namin sa kasong robbery.
Sinubukan ng Resibo na humingi ng pahintulot sa pamunuan ng Antipolo City Jail upang makapanayam si Baltasar pero tumanggi ang pasilidad at maging ang suspect. Ayon sa ina ng suspect, pinagbabayaran na raw ng kanyang anak ang mga kasalanang nagawa nito.
Pinagsisisihan niya kung ano man ang nagawa niya. Kung ano man ang ginagawa niya, gusto na raw po niya magbago. At ang mensahe ko po sa kanya, sana totoo yung ano na magbago na po siya at wag naman niya kami nabigyan na ng kahihiyan.
Kung mapatunayang may sala sa kasong robbery, maaari siyang makulong ng isang buwan hanggang anim na taon kung mahatulan namang guilty para sa kasong theft. Naharap si Baltasar sa isang buwan hanggang labindalawang taon sa bilangguan.
Dalawang messenger rider sa Mindanao nahalina sa matamis na pangako ng isang recruiter ng alukin ng mas mabuting trabaho raw sa Poland matapos mangutang ng tig fifteen thousand pesos para raw maproseso ang kanilang paglipad. Nagulat sila nang malamang natanso pala sila ng recruiter. Ouch! Trabaho na! Naging bato pa! Trabaho ba kamo na may magandang kita? Sa halagang fifteen thousand pesos, sigurado na raw ang kinabukasan mo sa Poland. Ito ang pangakong bumihag kina Bernard at Mark. Hindi nila tunay na pangalan noong nakaraang taon. Bilang mga messenger riders sa Mindanao, nangarap daw silang mangibang bansa para sa mas malaking kita.
Law firm po ako, sir. Katulad po ng nag-aabot ng mga demand letter po. Ay panggasto din sa mga magulang din. Binibigyan ng mga suporta po, sir.
Sa awa ng Diyos, okay naman sir kasi meron naman akong napagkukunan, meron akong trabaho doon sir. Pag, pagkain pang araw-araw, uh, panggatas ng anak, diaper, mga uh, ano, kung ano ang kailangan sa anak. Natustusan naman yung mga pangangailangan sa pamilya pero hindi talaga ano, sapat na sapat po.
Taong twenty twenty-three nang makilala nila si Marie, hindi niya tunay na pangalan.
Nakilala ko siya sa kasamahan ko po sir sa trabaho. Una kaming nag nagkausap niyan through messenger lang po.
Ayon sa dalawa, matindi raw ang convincing powers ni Marie. Kaya naman napayes daw agad sila sa offer nitong trabaho overseas.
Na-convince ako sa kanya dahil sa yung salita niya parang, parang smooth lang. Katulad ng, ah, if magbayad kayo, makaka, makakalipad kayo in this month.
Meron, meron siya mga pictures, picture na pinapakita niya, nagpa, uh, meron siyang uh, aplikante na napalipad na niya. Tapos yung sa Facebook niya, makikita din namin sa kanila na meron, meron siyang napapalipad.
Ang offer, magbabayad sila ng labinlimang libong piso para makalipad. Kaya naman agad silang nangutang para matupad ang kanilang pangarap na mas magandang buhay.
Yung pera na binayad ko sir, siniram ko lang po sa aking kapatid.
Sinabi ko sa sarili ko, mag-abroad na lang ako. Kahit hindi ko gusto, pangarap ko talaga na maahon sila sa hirap. Pag mahirap ka, sir, laki ka sa hirap, gagawin mo lahat talaga para maangat yung pamilya mo.
Nang magkabayaran, lumipad pa Maynila ang dalawa kasama ang iba pang aplikante. At dito na tumambad sa kanila ang big reveal. Ang recruiter na si Marie, aba, bogus daw pala!
Sabi niya, meron daw kaming accommodation dito sa Manila. Pero pagpunta namin dito, dito sa dito, wala pala, wala pala accommodation.
Dahil sa nangyari, lalo raw naghirap sina Bernard at Mark.
Sinubukan nilang tawagan si Marie pero siya pa raw ang galit at kalaunay ng ghost na raw ito. Pero imbis na malugmok, piniling lumaban nina Mark at Bernard. Agad silang dumulog sa Criminal Investigation and Detection Group, Anti-Transnational Crime Unit o C I D G A T C U para formal na magsampa ng reklamo. At para makumpirma kung konektado talaga si Marie sa dineklarang agency na kinabibilangan daw niya, nagtungo ang Resibo sa opisina ng ahensya. Tayo po ay uh, personal na tutungo ngayon sa tanggapan nitong recruitment agency para alamin kung uh, talaga bang affiliated o konektado itong taong inirereklamo ng ating mga kababayang dumulog sa ating programa. Salamat po, pinaunlakan nyo kami. Brother sir, ano po ang pagpapatunay na maaari mong maipakita o banggitin sa amin ho na hindi ho talaga affiliated itong inirereklamong si alias Marie sa inyong ahensya?
Uh, base po sa aming records uh, sa D M W, sa listahan ng accredited na staff ng aming uh, ahensya, hindi po kasama ang kanyang pangalan.
Ang sabi po ni alias Marie, batay ho sa reklamong dinulog sa amin, sa halagang fifteen mil, fifteen thousand pesos eh, makapagpapaalis daw siya ng aplikante patungong Poland. Ito ho ba'y may katotohanan?
Ay, hindi po, uh, malabo pa po sa suka ng tuba yan. <laughs> uh, hindi po totoo yan at uh, wag po kayong maniniwala doon.
Ano ho ang mga palatandaan at pagpapatunay ng isang recruitment officer na sila po ay lehitimo? Yung mga certification ho ba yan o meron ho ba mga proper identification po para hindi maloko na ating mga kababayan?
Ang regulasyon po ng ating uh, Depart- the Department of Migrant Workers, bago po ta- natin i-apply, i-accredit ang ating mga staff or recruiter man siya, ay kailangan po na muna nating magpasa para sa R B, Anti-Illegal Recruitment Branch.
Okay.
Kung para hindi kayo maloko, kailangan nyo pong makipagtransaksyon lamang sa loob ng opisina at kung magbabayad man kayo, huwag nyo pong gagamitin kahit anuman pong transaksyon sa bangko bukod sa pangalan ng bank account ng isang ahensya na may kaukulang resibo.
Sa nakuha ng resibo na certification mula sa Department of Migrant Workers o D M W, kumpirmado hindi lisensyado at otorisado ang suspect na mag-recruit ng workers overseas. Eh kung hindi ka rito nagtatrabaho, where na you, Marie? Dahil sa mga ebidensyang hawak nina Bernard at Mark, kasama ang resibo, nagpasya ang C I D G A T C U na magsagawa ng isang entrapment operation nang wala nang mabiktima pa ang suspect. Ayon sa isa sa mga complainant, may balanse.